Hello guys! Welcome back sa aking channel. Isa na namang video ang mai-share ko sa inyo kung paano gawin ang napunit na backlight flex. So ito po ang problema niya. Nalaglag po ito at napunit ang pinaka-flex. Wala pong ilaw. So yan, ang model po nito ay Oppo E five S. So ayan guys, ito po yung issue niya. Nahulog daw po ito, bagong palit lang po daw na L C D.
At nung nakalas po ang screen, biglang
napunit ito. Ayan, kung napapansin niyo po, kitang-kita po yung punit ng backlight flex. So, dyan po nakakonekta ang ilaw. Kaya kapag nalalaglag at napupunit po yan, ay wala na pong ilaw na makikita sa screen. So, ayan, buksan na po natin at ipapakita ko sa inyo ang kakaibang idea na gagawin natin ngayon. So, ayan, buksan na po natin para makita natin ang loob. So, kailangan po talaga ito buksan dahil napunit po ang backlight flex. So, isi-share ko po sa inyo kung paano ko ito ginawa at makakuha kayo ng maraming idea dito. At kagandahan po dito ay magiging maganda ang kanyang display pagkatapos. So ayan,
angat po natin yan. So fingerprint sensor po yan.
At shout out muna tayo dito. Ayan, lahat at sa lahat ng ating viewers na nanonood, shout out po sa inyo. At ayan guys, angat muna natin yan. So kailangan natin matanggal yan para mabuksan natin ang loob. At ang gagawin natin ngayon ay i-repair natin ang L C D. So ayan, meron po siyang basag, pero dati naman daw nung bago nahulog ay okay naman daw yan kahit may basag. Nawala lang talaga yung ilaw nung nabagsak at napunit yung flex na nakikita nyo kanina. So ayan, alak, angat muna natin yung battery. Ayan, so yan po yung pinaka-battery niya. Yan po yung built-in battery, original pa. Dati na itong pinagawa at black screen.
nahulog, naging
So ayan, yan po yung connection ng L C D. Tanggalin natin. So ayan na, tanggal na talaga dahil wala na pong dikit ang L C D. So sa mga naglalagay ng L C D yan, kailangan nyo talaga magdikitan. So ayan, meron naman siyang dikit. Siguro laging nalalaglag at kaya nangyari, naghihiwalay na wala ang ilaw. So ayan guys, kung napapansin nyo po, yung basag na yan, dati na daw yung may basag pero may display. So nung nabagsak lang daw, nawala ang display dahil napunit na po pala ito. So ayan, hindi po alam na may-ari na napunit yan at doon ko pinapakita nung dumating. At iniwan nila po ito. So ayan, ito po yung pinaka-backlight flex na napunit doon sa flex. So ayan, tanggalin muna natin yan. So ayan, maghihiwalay na po yan kapag natanggal na. So ayan, yan po yung naputol. Connected po yan sa lights papunta doon sa L C D. Ayan. So ngayon, meron tayong gagawin para bumalik ang ilaw. Hindi na natin i-jumper para in case mabagsak-bagsak mo ng malakas ay hindi mapuputol ulit. So ayan, kumuha po ako. Ito po yung idea na gagawin nyo. Kung meron kayong mga basag-basag na screen at okay pa ang frame, ayan, ito po yung ginawa ko. Nilipat ko po yung frame. Yan, nilipat ko po yan doon sa pinakailaw. So, nandyan po yung backlight doon sa ilalim. So, ayan, tinanggal ko po ito. Buo na po ang tinanggal ko. Ayan. So, dahan-dahan din po sa pagtanggal yan kasi konting pagkakamali mo lang dyan ay possible na magkaroon ng guhit-guhit ang screen. So, sana hindi po magkakaroon ng guhit-guhit. So, ayan, buo na po ang tinanggal ko dyan. Yung pinaka-frame ng L C D na replacement, ayan, papalitan po natin ng original na frame.
At yung flex na naputol, ayan, kasama na rin yan doon sa nabasag kanina na frame na may okay pa ang pinaka backlight flex. So ayan, linisan muna natin. Ang dami pong dumi. Sumisiksik na po sa mga gilid-gilid ang dumi. So ayan, konting linis lang. So ito po yung L C D na original na basag. So ito po yung gagawin natin. Kukunin natin yung frame. Ayan, pati yung flex dyan na. Yan po yung napunit kanina. Ilipat natin yan doon sa pinaka L C D kanina na napunit. Ang ginawa ko dito, buo na po ang tinanggal ko. So dahan-dahanin nyo rin po pag-angat yan. Ayan. Ang technique po sa pag-angat dyan, kailangan madala lahat pati yung flex, backlight flex. So ayan, dyan po nakadikit sa frame. Dahan-dahanin nyo po yan. At ang kagandahan dyan, original na po ang frame ng L C D niya. So ayan, yung lights niya ay original na.
Sobrang useful po ang gagawin natin ngayon.
So ito po yung original na backlight frame. So kasama na po yan ang flex sa original na L C D at ilipat natin doon sa napunit kanina. So ayan, ito po yung kanina, yung napunit at ayan, kumpleto na po siya, mayroong backlight. At ayan, yun lang po ang gagawin ninyo. Ilagay nyo lang po siya. Parang walang nangyari pa rin. So hindi na po nagalaw yung backlight, yung ilaw doon sa ilalim. So ang ginawa natin ay dinaritso na natin paglagay kasama ang frame. So ayan, ito po yung flex na ihinang natin, ibalik. Yan po yung napunit kanina at ang kagandahan, buo na at nagiging original na ang frame ng L C D niya. Ayan, so hinangin natin. Yan po yung parts ng backlight, tatlong linya po yan. So ayan, yung napunit kanina at ngayon okay na siya. So original na po yan ang pinaka frame niya. So ganun lang po kadali ang ginawa ko dito. At tingnan po natin mamaya kung umilaw ba yung ginawa natin. So nakatipid po talaga ang may-ari kung ganito po ang nangyayari sa inyo. Kung makita nyo man na putol ay may possible na maayos pa yan. May paraan pa yan na maayos. At gawin nyo lang po yung ginawa ko ay possible na makakatipid po kayo sa paggawa. So ayan, linisan muna natin. So marami pong dumi ang frame. So lagi rin siguro itong nababagsak at nung pag-angat po ng L C D ay napapasukan ng dumi. So ayan, ganun lang kasimple ang ginawa ko at i-check natin mamaya kung umilaw ba yung ginawa natin. So yung pinaka-frame niya ay madikitan natin na mamaya at hindi na po yan aangat. So ayan, i-test ko muna kung sakaling okay na siya ay diretso na natin yan, dikitan natin yan mamaya. So ayan, sobrang fitted po ng frame dahil original po ang frame ng L C D na nilagay natin yung pinaka-backlight. Yan, ibalik natin yung battery. Ayan, i-test na po natin. Huwag po kayong kukurap. Ayan. Kung mag-display pa ba? Ayan, one hundred percent napa-display po natin sa pamamagitan lang ng idea na ipinapakita ko. So, ayan. Kahit may basag po yan, may display. So, ayan, zero percent po kanina, lubat po ang ganyang cellphone. So, ayan. I-charge muna natin at kargahan natin mamaya. At meron pa tayong i-check dyan. So, ayan, basag po ang kinuha kong frame. So, useful pa rin ang mga basag-basag na L C D. Huwag natin itatapon yan. Ayan. Kung napapansin nyo po, mayroon ng display ang pinaka L C D na dating napunit. So, ayan. Mamaya i-test din natin kung magta-touch ba siya dahil nagalaw po natin ang L C D. So, ayan. Ang gagawin natin, ibalik na natin muna lahat. So, wala na po tayong ibang ginalaw dyan. Hindi natin pinalitan dahil ang may-ari ay wala po talaga siyang budget at Yun lang ang nakayanan niya. So hindi ko po ito siningil ng malaki dahil naibahagi ko naman sa inyo. So katamtaman lang po ang singilan natin na makatulong din tayo sa may-ari nito. So ayan, ibalik ko muna lahat ng screw at tingnan natin mamaya kung useful pa rin ang touchscreen dahil nagalaw natin. So ganun po yan, ingat-ingat po tayo sa paggawa ng ganito dahil kunting pagkakamali lang po dito ay possible na masira natin lalo ang display. So ayan, dikitan muna natin. So ayan, marami na pong dikit kanina. So dagdagan ulit natin ng dikit. So okay lang naman kung maraming dikit yan dahil takip lang naman yan. So hindi ko muna dinikit pala ang L C D. Mamaya na yan. Tingnan natin kung okay na ba, magta-touch na ba siya or magagamit na. So ayan, i-charge ko muna siya. Ilagay muna natin yung pinaka SIM holder. Ayan, nag one percent na po siya. Dikitan muna natin para mas kaakit-akit at dire-diretso ng ating gawa. So ayan guys, napakaganda po ng pagkagawa natin. Nagiging original na ang kanyang backlight frame at dikitan ko muna siya at i-check natin mamaya kung magta-touch ba siya at success ba ang pagkakagawa natin. So ayan, gumamit po ako dito ng T seven thousand pangdikit po ng L C D para hindi po siya mag-angat-angat at talagang magagamit na po ng normal. So tips ko lang, kung may maangat-angat kayong L C D at kung nag-google stats ay possible na kulang ng sedikit. So ayan, yan po yung basag kanina. So naging transparent po tayo. Kanina po yan, nakikita nyo na yan.
May
Basag ng konti pero walang display. Pero ngayon meron na pong display. So ayan, i-charge muna natin. At magbabalik po tayo ng ilang minuto para matching natin kung nagdadagdag ba yung ginawa natin. So ayan guys, nagbabalik po tayo. So hindi ko po na-charge pero one hour ko po ito bago tinanggal ang guma. Ayan, i-check na po natin. So natanggal po yung charger natin. Ginamit po kasi marami po tayong cellphone na ginagamit na walang charger. So ayan, linisan ko muna. At ayan, i-on natin maya-maya kung magta-touch pa ba yung screen kasi nagalaw po natin at minsan konting pagkakamali lang. So ayan, fit na fit din po yung screen dahil yung frame na nilagay natin ay original. So ayan, i-on na natin. At wag po kayong kukurap, i-check po natin kung magta-touch pa ba ang screen kahit may basag at nagalaw natin kanya. So ayan guys, one hundred percent good ang touchscreen, wala na pong problema. Good na good na po siya ang display, hindi po natin nasira kasi minsan kunting pagkakamali lang din sa ginawa natin ay magguhit-guhit na ang screen. So ayan, okay ang sensor, nawawala yung pinaka volume, okay na, walang problema. Ayan, yung keypad, good na good na rin siya. Grabe, useful po talaga ang ganitong solusyon at sana suportaan nyo po ang aking channel. Huwag nyo pong kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe at mag-follow sa ating F B page, Julphone T V Official New Page. So ayan, yan po yung sira kanina, wala na po yan gamit. Hanggang dito lang po tayo. See you on my next video.